Hello guys, good morning. Isang mapagpalang umaga na naman muli. Tayo ay magra-rides na naman. Bibiyahe tayo papuntang Lalaan, Silang. Tama tayo ng Converge office. So, follow up muna natin yung ating ina-apply na change modem. Kasi pag hindi yan pinuntahan, napakatagal. Sa Converge pa naman ay hindi mo matawagan. Wala silang hotline. Text lang. Mag-message ko lang sa kanila. Kaso napakatagal naman bago mabasa. Tagal mag-reply. Kaya the best talaga pinupuntahan. Gaya kahapon, pinuntahan ko kasi naputol yung linya. Di aksyon ka agad. Ganun lang ang technique. Kasi pag mag-message ka na mag-message, sa dami na nagme-message, minsan hindi na mabasa, nakapila yung pagbasa ng mga message ko naman, mga concern. Ayun ang concern natin. Kailangan palitan ng modem kasi lumang-luma na yung modem namin, namamatay na lang kusa, nagbo-blackout. Kaya minsan din namin mamalayan, walang internet. Kailangan pang i-reset para magkaroon ng internet. Kaya ngayon pupuntahan natin. Dito tayo dadaan sa mahiwagang daan. Yung mahilig manood ng video ko, yung alam niya nila kung ano yung mahiwagang daan. Ito na yung pinakamalapit na daan po patungo sa bayan Silang. Kaysa dadaan ka pa ng pala-pala. Nako, malayo, tapos traffic pa. Eh dito wala, dire-diretso ka lang dito. Makakaranas ka ng pagsikip dito sa daan pagdating na sa may bayan ng Silang.
Ito yung daan papuntang sementeryo. Yun lang. Ay nagsikip na. Yan. Sabi ko na, atras yan eh. Doon ang parkingan yan sa likod eh. Hindi siya maka-atras at ang dami sasakyan sa likod. Buti naman at maganda ang panahon. Minsan ang panahon, kulimlim, ulan, init, ulan. Kaya minsan dami nagkakasakit. Lalo ngayon, dami nagkakasakit. Lalo mga bata eh nagkakasipon, ubo. Wawa yung may mga edad na. O nga rin, mahina na rin ang resistensya. Niisip ko nga baka dahil doon sa pagpaturok ng COVID eh. 19. Napakasakitin na. Kunting ano lang na yung side effect niya eh hindi maganda. Dami nakaparada ng lalaking truck. Yung problema dito pag gantong napakaliit ng daan tapos sabay nagpa-park ng ganyan.
Tayo dito. Kailangan makalagpas tayo sa dalawang ito. Napaka-sexy magpatakbo ng kotse. Tingin ko ay baguhan lang. Laki mga allowance eh. Gitna. Sabay hinto. Sabi ko na eh. Laking truck ba ng mga salubong? Ayun, dito tayo matagalan. Buntot lang, tsaka lang. Iyay. Iyon. Bulldozer. Yan lang pag <laughs> dito dumaan. Tas-tas. Basta dito. Sexy. Hey man. Sexy eh. Bago lang. Ganun talaga pagbaguhan. Cemetery. Ba, malinis na cemetery dito. Dami naglilinis oh. Kaya malinisan ko sa nanay ko dito. Yo.
Masagingan dito sa pastry. Tayo kaong. So dito, kung dito ka nakatira, napakaganda. Tahimik. Kaso mahal na ng mga lote dito. Kita mo yung mga lote dyan. Mahal na. Kaya nito, may ginagawa dito. Hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Ginawang food court yan, maganda. Tambayan. So, ito mga firings dito, andito. May hilig mag-firing. Yan, dito sa bandang kaliwa. Yan.